Maayong buntag na tanan, guys. Naa mi dire sa Kantongkian kay magpadong mi sa pupunta kami doon sa ano, sa beach para magsiswimming kami. Kung gusto niyo kayo sa swimming dito sa dagat, punta lang kayo dito sa Kataban Island. <laughs> Gapay. So, more to, guys. Bye. Beach. Tara sa video ka na dahil. Malapit na kami, guys. Nang video ba? Tara. Hindi lagi. Ay, ay. Mo din hindi ko eh. Video ra dito. Sige na pa ko. Maka. At ano na ni ang view. Go. Na, ay, wala, <laughs> like, di ba like, nag-video pa. Ito na po ang beach na, beach na. <laughs> Halika, halika. Go. Nandito na kami sa beach. Ito po ang beach. Tara. Samahan mo kami. Tara. Ito po anong ano dito, guys, para mag-upo ng mga mag-inom. Ito, guys, nandun na punta kami dito doon, guys. Pag mo sa ano na ta? Dan lang. Ano na eh? Na ikaw, ay, niya ba? Ikaw.